Hi guys, ito po ang Mister Gummy Republic Channel, nagbibigay tips tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy at lahat ng mga kutkutin. Guys, ang re-repacken natin ngayon, gummy bear. Ang kilo ng gummy bear ngayong July twenty twenty-four, one hundred sixteen pesos. Ang isang bag or two point five kilograms, two hundred ninety pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, five by seven, thirty pieces na gummy bear para sa twenty pesos. Ah, guys, depende guys sa laki ng mga gummies ang ating pagre-repack at saka depende na sa inyo kung ilan ang inyong ilalagay at saka kung magkano ang inyong mga presyuhan. Para dito lang sa akin yan guys, kaya yun ang nilalagay ko. Pero sa inyo, ah, depende na sa inyo yan kung ilang peraso sa inyo. Ah, ganyan lang guys, kailangan ah, bibilisan natin ang ating pagre-repack para makintab ang gummy candy. Kung naghahanap tayo ng mga extra pagkakakitaan, pwede nyong gawin din to ang mga ganitong ah, pagtitinda ng mga kutkutin or mga gummy candy. Ah, marami dito guys, panoorin nyo dito sa ating ah, channel. Marami tayong mga video dito patungkol sa mga pagre-repack ng mga gummy candy o mga iba't ibang klaseng mga kutkutin. Kung nasa mga bahay man tayo na gusto nating magtinda ng mga kutkutin guys or ganitong mga gummy candy, ah, mas maganda kung meron tayong mga bintana, huwag natin lalagyan ng screen. Hayaan lang natin na open lang siya. At saka mas maganda yung ganyan na kitang-kita ng ating mga kabayan sa labas ng ating, ah, bahay. Mas maganda guys yung nahawakan nila ang mga, ah, paninda natin. At saka gawin nyo rin kagaya na ginagawa ko na nakasabit lang ang mga kagaya nito na pang twenty pesos. Sinasabit ko lang to sa mga alambre. O kung gumagawa man ako ng pang limang piso, ini-stapler ko lang din siya sa mga karton ng, ng cake. Dito guys sa ating mga video, marami tayong video dyan na pwede, ah, ninyo makunan ng, ah, at saka gawin nyo rin kagaya ng mga pagre-repack ko guys. Yun no? Kahit mag-umpisa naman tayo dito sa maliit lang muna ng mga puhunan at saka bibili lang muna tayo ng isa-isang kilo or tagkakalahating kilo para masusubukan natin. Guys, bago natin i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating mga puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Pwede naman natin yan bawasan or dagdagan bago natin i-sell at saka malalaman natin kung magkano ng ating kikitain. Kaya bibilangin muna natin bago natin isi-sell. O, ganyan lang guys, napakasimpleng ano lang. Ito, mabili itong mga ganitong mga gummy candy. Sa mga bata, kahit hanggang sa mga matatanda guys, mabili itong mga gummy candy.
O ganyan lang, mas maganda tayo guys ang pupunta sa mga pamilihan para makakapili tayo ng magagandang mga klase kung ano man ang ating bibilhin na mga kutkutin. Kung sa gummy naman guys, kailangan uh, magandang klase ang pipiliin natin. Kung alam natin na naglalagkit na, huwag natin kukunin yun. At saka makikita naman natin yan. Guys, ito lang ang ating pagsasabitan yan. Alam mo lang yan. Eh, depende na sa kung gaano kahaba ang pagsasabitan natin. Mas maganda yung ganito guys kasi pag ibinitin natin halimbawa sa mga bintana, kitang-kita yan sa labas kahit malayo ng ating mga kababayan. At saka uh, mabibili yan guys. Kasi mga ganito mabili sa atin ngayon sa ating mga kababayan. O, ganyan lang yan. O, di ba? Kung makagawa ka ng iba-ibang klase mga paninda na nakaganyan, mas maganda magiging mabili. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at mga nanonood dito sa ating channel, Mister Gummy Republic Channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo itong ating mga video, please subscribe at saka gawin niyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys! Bye!